na naman ng Yuki. Bago matulog, harot-harot. Harot-harot na. Yuki ko, nagharot-harot ikaw. Yuki? Ano na, Yuki? Ha? Yuki?

tingin jenah, alat ah, tingit tingit jenah kau okay. kira ya lah, alat tingit tingit, oya <laughs> oya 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 oya, oya, hmmm, lo, lo lo lo, bawak tulo, harap harap muna.

<laughs> Yuki Di ka pa matutulog, bebe? Ha? Ha? Nagharot-harot ka muna Ha? sleep na, sleep na, sleep na. Ayaw mo pa mag-sleep, ha? Ano yan? Ano yan, ha? Ano yan? Kena, magi sleep kena Ha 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 Oi, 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 oi Oi Moi Ngumik Baik-baik namanya, yan Baik-baik nama nang yuki Ha ha ha

sleep nang yuki na yan sleep na ba sleep na ikaw tama ng laro mm -hmm. <laughs> tulog na yuki ko yuki ko dali tulog na ikaw dali Sleep na, sleep na. La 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 la. Aiyah, betul betul galaruh apa? Aiyah. Hello, hello. <laughs> hello, hello.

Good night na Sabihin mo na, bye bye na tayo Dali Bye bye Tutulog ng Yuki Bye bye <laughs> Bye sleep na. <laughs> bye bye. Salamat sa nag-join. Good night.